Ano? Kaya yon, malinaw po yan, ano? Kaya wag po nating total, ano na rin naman po, nagpaalam na po si Medith sa Kalingap. So, no issue na po, ano? Case closed na. Tapos na po yan. Wag na po natin pag-usapan. Reactors, wag na po natin yan pag-usapan. Okay? Malaya na po si Medith. Pwede siyang gumawa ng channel kung gugustuhin niya. Malaya na po siya. Pwede niyang gamitin yung kanyang platform, Facebook page, para sa kanyang pansarili, no? Para sa kanyang pamilya. Okay? Kaya, yun. Ito na po yung huling babanggitin natin si Medith, ano? Or kung minsan, ano lang, pwede naman positive way, ano? In positive way. Pero hanggat maaari, tapos na po, enough na. Tama na po tayo. Ang mahalaga, nagpaalam si Medith ng maayos, ano? And sabi ko naman sa kanya, kung kailangan niya ng tulong and papayag pa siya mag-vlog sa atin, andito lang tayo. Andito lang tayo. Ayan. Kaya ayun, thank you, thank you po. Ano, salamat po sa mga nakaintindi. Yan, wag natin i-bash si Medith. Ano, kasi alam nyo, okay yung pagpapaalam sa akin ni Medith. Wag po natin siyang i-bash. Okay. Kalingap Rab, sana maklear din po. Pwede po ba mag-TikTok live si Carla? Hindi po. Hindi po. Di po pwede kasi lahat naman po sila, hindi pa po pwede. Ano? Kasi yun, pinoprotektahan po natin sila sa mga bashers, 'di ba? At hangga't andito po tayo, tayo ang ano nila eh, tayo ang manager nila, 'di ba? Tayo ang tumutulong. Unless, yun nga, umalis sila nagpaalam sila na ayaw na nilang magpasakop sa atin. Pero hangga't nasa atin sila, ang magde-decide po is ako po. Ano, ako magde-decide. Hindi naman sa pagiging, tawag diyan, ano man tawag doon? Pagiging pala desisyon or ano man, pero tayo po kasi pinoprotektahan din natin sila. And yung pagtulong po kasi natin is long term. Paano po kung, yun nga, pinayagan natin mag-live, magpara-live, kung saan-saan. What if magsawa yung viewers sa kanila? No? So, di po, ano po yun. Mali po yun. No? Nag-live po ba? Di ko po alam, di ko po alam. Pero hayaan niyo po, at madali naman, si Carla naman po ay ano, madali pong pagsabihan yan si Carla. Matalino po yan si Carla and yun. Baka isang beses lang naman, baka napa-live lang siya. Hayaan niyo na po yun, baka isang beses lang naman.
Nag-try lang naman. Okay lang po yung try lang. Hayaan nyo na po, no? Kasi alam nyo po, sa Kalingap Angels, nung dalawa talaga yung plano ko na mag-open ng account, no, sa YouTube. Una si Medit, kaso wala na si Medit, ano, pwede na siya mag-open kasi wala rin naman siya sa Kalingap. Pangalawa si Carla, ano, si Carla talaga. Pero yun nga, ano pa natin ng ano, ng timing, ano. Ayan. Pero malapit na rin po yun. Ang gusto ko lang naman po doon, makapag-ipon na siya ng subscribers habang sikat pa si Carla, no? Makapag-ipon na ng subscribers. Kaya, pero under management pa rin natin para naman makontrol natin, ano? Makontrol natin yung tawag yan, yung popularity niya, no? Hindi yung masobrahan ng ma-overexpose siya, di ba? Ganda naman po yun eh. Pag na-overexpose ka, wala. Tingnan nyo, sino ba yung ano? Kasi hindi ka palaging viral. Hindi ka palaging viral, no? Bibihira yung palagi kang viral. Example, Kuya Robin, di ba? Dati, sobrang sikat niya ni Kuya Robin. Talagang pangalawa yan kay Reyna, no? Si Indiano, Bicolano, ayan. Ano? Tandaan nyo? Sobrang sikat niyan dati ni Kuya Robin. Ngayon, pinag-vlog natin, di ba? Ngayon, nag-views siya, pero ayan, 8,000, 35K, 34, 27, 8,000, 27. Di ba, nagbaba? Kasi hindi ka nga palaging sikat. Pero, ang maganda dito, si Kuya Robin ay nasa atin. No? Nasa atin si Kuya Robin. Kaya, ayun. Kaya po hanggat maaari, si Carla, inaalagaan po natin. Ano? Kasi ang pagtulong natin ay di basta-basta. Hanggang sa makatapos po yan, hanggang sa, di mo, magsisimula pa lang, di ba? Ang college, 4 na taon po yan. No? Hindi habang buhay may sponsor, mga kalingap. Hindi habang buhay may sponsor. Kasi tayo, ano na tayo eh, alam na natin yan. Alam na natin yan. Kaya maniwala po. Sana maniwala sila. <laughs> Isang beses lang nag-live. O, isang beses lang, hayaan nyo na po yun. Hayaan nyo po yun. Nag-try lang naman po, no? Okay.
Yan ang correct ka dyan, Carla Lorena. Yan, nag-gets ni, ano. Okay. Sabi niya, tama naman Kalingap Rab, mag-open para subscribers lang muna. Yun, para makapag-ipon ng subscribers. And kung mag-upload man siya, tayo pa rin yung mag-edit, tayo yung mag-handle ng kanyang channel para maalagaan po natin. Ano? And then kapag yun, sabi natin stable na siya, malapit na siya mag-graduate, isang taon na lang, pwede na siyang, siya na yung bahala sa kanyang channel. Ganun lang naman po yun. Yun yung plano natin kasi tayo po ay may mga plano tayo eh. Ang pang long term yung plano natin. Ayan. Pero may sense pa po yung vlog ni Kuya Robin. Opo, may sense yung vlog niya. Di ko naman po sinabing walang sense. Ibig ko sabihin, hindi ka viral habang buhay. Ano? Hindi ka viral habang buhay. Okay. Oy, Kalingap Rain. Ito si Kalingap Rain, ano, bagong member ng Kalingap. Nagpaalam siya kay Papa. Yun yung maganda, ano? Di ko yung sinabihan, mga Kalingap. Di ko po yung sinabihan. Siya yung nagkusa na magpapaalam siya kay Kuya Bal bago siya mag-open ng, bago siya gumawa ng kanyang channel. Yan po si Kalingap Rain. Ano, sabi ko nga kahit sa akin lang okay na yon, ako nang bahala. Pero siya mismo, pumunta siya doon kay Kuya Bal. Nagpasama siya kay Kuya Ato. Yun yung maganda, di ba? Respeto ba? Hindi yung porke nakilala lang tayo, lahat na ng ano natin is vlogger na, <laughs> lahat kapatid, tita, vlogger na, di man lang tayo nagpaalam kay Kuya Bal. Mas okay pa rin, di ba? Ano yun eh, ano yun, pagbigay ng respeto, no? Kasi wala naman, ha? Oo, courtesy. Kasi wala naman po tayo dito. Kahit ako wala ako dito kung wala si Kuya Bal. Wala po tayo dito, kaya di ba, ang ano nga niyan, Kuya Bal, Kalingap Rab, ano? K-Boys, Kalingap Angels, Kalingap Beneficiaries, yun po yun, Kuya Bal pa rin. Kaya bigyan po natin ng tamang respeto si Kuya Bal. Ano? Respetuhin po natin. Napakadali lang naman pong pumunta doon. Sabi ko nga, Alam mo si Kuya Val, magbisita ka lang doon, wala na yan, masaya na yan. Kahit di mo kailangan sumama sa kanya palagi. Di mo kailangan sumama sa kapag-vlog sa kanya. Ano? Magbisita ka lang doon, masaya na yan. Yun lang naman po yun. Kaya yung pagkakaalam ko, di ba, sa last na live niya, yung ibang mga ano, nakilala dahil sa Kalingap, kahit paminsan-minsan, dalawin naman natin si Kuya Val. Ano? Dalawin naman po natin siya. Kung may pasalubong tayo, bigyan natin ng prutas. Di ba? Gasino na yon kumpara sa mga subscribers natin na 100,000 subscribers, 200,000 subscribers na nakuha natin dahil sa Kalingap. No? Magkano lang ang prutas, <laughs> di ba? Ano lang, simpleng ano lang. Pagbibigay ba ng ano, pagbibigay ng respect. Ayan.